Sir Edward, maaari mo bang ipaalala sa amin? Di ba kayo yung bahagi ng Second Signal Battalion ni Quiboloy?
Opo, Madam Chair.
Okay po. Ano po ba yung Second Signal Battalion? Para ba yung private army?
Actually po, Madam Chair, ang Second Signal Battalion is a legit po na galing sa Philippine Army. Noon po, nag-start yung ano ni Quiboloy po, yung private army po. Noong panahon pa po ng Task Force Davao. Kasi yung unang batch ng Task Force Davao, yung hindi pa ako nakasali doon, meron pong mga workers na kasama ko, yung pili lang, sila yung mga unang batch talaga.
Okay.
Task Force Davao is local lang po ng Davao.
Yes.
Noong 2015 po, mag-jump out po tayo. 2015, na-endorse po yung ano, PAARO dito sa Kingdom. Because PAARO is gamit na gamit po kasi national na po siya.
Ano po yung PAARO?
Philippine Army Affiliated Reserve Unit.
Okay. PAARO. Okay.
PAARO po. Under po ng 11 RCDG, at saka po yung sa RSCOM po na ano, yung ang nag-train po is 1105 Community Defense Center ng 11 RCDG.
So yung PAARO nasa ilalim ng 11 RCG, RCDG.
RCDG po.
Ano po yung RCDG?
Reserve, ano po, RCDG is Reserve Command po.
Ng Philippine Army.
Ano po?
At yung PAARO nasa ilalim ng 11th RCDG at ng si
Ano po? Nag-train po is yung sa 1105 Community Defense Center po.
nag-train 1105th Community Defense Group.
Opo, yung under po ng sa training. Opo. Group po, group.
Community Defense Group. Okay po.
Defense Center po, center.
Defense Center. Okay.
Bali po yung Second Signal Battalion po is, ano po yan, binubuo po yan ng buong Kingdom members o workers po. Wala pong nakasali dyan ng mga tagalabas.
Okay.
Hindi po kagaya ng ibang mga ng PAARO sa ibang lugar po, sa ibang tawag nito, sa ibang parte ng regional po na ano, yung exclusive po talaga yung Second Signal Battalion under po ng SMNI.
Oh, okay. Under ng SMNI, yung media company.
Opo. Opo, media company po.
Pero yung media company ng SMNI, merong sa ilalim niya nitong Second Signal Battalion.
Opo. Ito po yung certificate ko po, sinerex ko lang po.
Okay.
Basahin ko po yung ano talaga.
Yes, please. And then pakisubmit ng kopya sa aming COMSEC, Sir Edward.
Opo. Ito po yung ano namin, yung sa September 7, 2015 to November 21 na training po namin.
Okay.
Ang ano po is Philippine Army Affiliated Reserve Unit, PAARO, then Military Orientation Training of the 2nd Metro Davao Signal Battalion, Sunshine Media Network International.
Ito po yung ano.
So, ito pala ay Second Metro Davao Signal Battalion.
Opo, Signal Battalion.
Yun yung buong pangalan niya.
Opo.
Okay. Diyan ba sa Second Metro Davao Signal Battalion kinukuha yung tinatawag na Angels of Death?
Actually po, meron po tayong ano, diyan po niya kinukuha. Yung ibig kong sabihin, yung Angel of Death po kasi, yung mga nagpumapatay po, yung mga labi na sa mga kasamahan ko, na mga worker na napatay na po. Bali, kung saan po yung, for example, ako po, pag nakitaan ako ng loyalty, yung talagang gusto kong pakita yung faithfulness ko sa ministry, sa anak ng Diyos, maaari kong gawin yun.
So yung pagkaalam nyo sa Angels of Death ay pumapatay sila, pumapatay pati ng workers, pumapatay ng workers para magpakita ng loyalty kay Quiboloy.
Yung Angel of Death is nabuo po yun yung sa mga against sa kanya. Like sa pastoral po, narinig niyo po sa kanyang ano, yung na ano po ni Lulia, na papatayin yung mga pamilya niya pag lumabas, pag marami silang alam, tapos lumabas sila, hindi na sila maaaring makalabas sa ministry, sa poder niya. At saka maraming alam po, yung nakakaalam po sa, lalo na sa pastoral, inner circle, yung mga ganun po. Tsaka mayroon din pong member ng ano, yung sa Angel of Death, yung kasama ko rin po, yung si Simon Tagnipis. Si Simon Tagnipis po kasi, siya yung pumatay kay Jarog.
Kay?
Jarog po.
Jaruk.
Opo, Jarog.
Sino po si Jaruk?
Duming Jarog, hindi ako, dato po yan ng ano, Kausayan.
Kahusayan?
Sitio Kausayan ng...
Sitio Kahusayan.
Opo, yung sa ano ata yan, sakop ata yan ng Manuel Guianga sa Davao City.
Sa Davao City, Sitio Kahusayan.
Opo. Nakasama ko po yan, open secret na po yan sa security department sa amin na siya yung talagang tumira kay Jarog.
Ang security department, ito rin po yung Second Metro Davao Signal Battalion.
Opo, under po ng security department yan ng Kingdom. Kasi more or less 21 department yung nasa loob ng Kingdom. May logistics, ganyan, transportation.
Opo, logistics kina Miss Teresita o Ate Ging, kayo naman sa security Okay.
Opo. Sa security department. Ganun po yung ano namin, set up po dyan sa loob.
Okay. At nung nasa loob po kayo nitong Second Metro Davao Signal Battalion o yung security department, meron ba kayong nasaksihan na inabuso o meron ba kayong nasaksihan na sinaktan? Paano yung ginagawa sa kanila? At bakit sa mga balita, usually, bakit usually sinasaktan yung mga miyembro?
Maging ako po, hindi po ako exempted sa punishment. Kasi maaari nilang sabihin sa akin na sa Bisaya ba, pabadlong yung matigas yung ulo. Tao rin naman po tayo nagkakamali. Lalo na yung sabihin, bawal mag-cellphone, bawal manood ng sine, bawal maglaro ng computer games. Because I was there, 15 years old pa po ako since 1999.
I started yung nagsosolicit ako, nagtitinda ako ng puto, kakanin. Tsaka po, yung mga palo po na, yung mga punishment po na sinasabi ni, lalo na po sila ni Ate Gingging, yung ano, yung naranasan niyang fasting, nauso po yan dati. 99, I was there in Tamayong. Kaya po, totoo po yung sinabi niya, na bawal po talaga silang kausapin. Bawal pong tulungan, bigyan ng pagkain kasi madadamay ka. Tsaka yung hindi naman po sila makakain talaga kasi yung mess hall separate. Nasa taas yung sila, eh, yung mess hall nasa baba. Eh, makikita sila kung kakain. Tama yung sinabi nila, in order for them na ma-survive yung physical nila, inom ka talaga pag naliligo ka. Yun ang testimony din ng mga nakaranas din ng fasting na nakausap namin after nun. Sa akin naman po, yung paluan po, 2013, massive po yun.
Paluan.
Na pinasuot po kami ng SS, yung orange, yung serpent seed po ang mini. Alam mo yung sa preso?
Serpent seed.
Opo. Naka-orange kami nun. Tanggap naman po namin yung time na yun kasi akala namin yung siya yung anak ng Diyos, yung talagang tanggapin mo yung punishment mo.
Aha.
Alam niyo po yung parang ang turing sa amin na yung trapo, mas may karapatan pa yung trapo kaysa sa amin. Hindi kami, kahit bata, bawal kaming kausapin, bawal kaming mag-ingay. Yung na isang beses nga, tumawa kami, pinapalo kami ulit. Tawa lang po kasi mabigat kaya yung mag-ano ka ng bato. From gising kami ng 4 a.m., preparation para devotional 5 a.m. Tuloy-tuloy na yan, work job, kain, tanghalian, kain lang, isang oras lang yung pahinga. Hanggang alas 10 ng gabi yung ano namin, trabaho, puro overtime.
Mas matagal pa sa pagkakaroling kina Ate Ging na 14 hours. Kayo, 4 a.m. hanggang 10 p.m.
Opo, hindi pa po kasali yung devotional.
So, 20, 18 hours, may devotional pa.
Bago matulog po, yung mga 11 na po kami makatulog, 11 or 12, ganyan.
Ay, wow. Okay, so 16 hours, pwedeng umabot ang isang araw.
Opo.
Okay, yung mga pagpatay nung Second Metro Davao Signal Battalion o yung security department, si Quiboloy ba ang nag-order ng pagpatay sa mga dating KOJC members?
Opo, kasi yung kay Simon po kasi, nasabi nila sa amin yan.
Ito si Simon Tagnipes.
Nasa kausap ko si Simon.
Aha.
Opo, way back, ano yun? Hindi ko naalala yung mga taon na yun. Pero sabi niya na kasi may galit daw kasi si pastor doon sa yung Jarog, kasi yung lupa niya doon ayaw ibenta. Eh, opo.
Jaruk. Eh, iba, si Jaruk at si Simon Tagnipes ay parehong tao or magkaiba sila?
Hindi po iba. Opo.
Eh, so bakit kung galit si Quiboloy kay Jaruk, bakit papapatayin si Simon Tagnipes?
Si Simon po kasi, nung matapos niyang patayin si Jarog, oo, siya pumatay talaga.
Ah, siya ang pumatay kay Jaruk.
Matapos niyang barilin si Jarog, nagkasama ko siya sa ano, sa KOJC compound sa Catitipan, na kung saan security din siya.
Okay.
Parang normal lang, parang walang nangyari. Hanggang sa lumabas siya.
Yung paglabas niya po, hindi pa siya nagkaroon ng threat kasi nanahimik lang siya nung time na yun. Pero di namin alam bakit few years, ilang taon na, bakit nag-live siya ng Facebook. Against na siya ngayon kay Quiboloy po. Nagdala na siyang Bible, yung against sa doktrina. Sabi ng ano niya, yung mga kanyang pamilya niya, pinuntahan siya doon, nilapitan upang pabalikin. Ngayon, ayaw na niya kasi sabi niya, ngipin sa ngipin, mata sa mata. Kumbaga, nakasala siya ng ano, nakakuha siya ng buhay, nakautang siya ng buhay ng tao, kailangan din niya, parang natanggap na niya na, oo, tanggap na niya na may mangyayari din sa kanya.
Yung pagpatay niya kay Jaro.
Kaya nga, nag-ano talaga siya, sabi pa ng, kasi magkakilala kami ni Simon eh. Sabi pa nga niya yung ano niya, yung mga kaibigan niya, yung parente niya talaga, yung kadugo niya, kamag-anak niya, sabi nga niya na kung saan magdadala na siya ng Bible, gano'n na po yung ano niya.
Kamag-anak, oo.
Kasi parang nagsisisi po siya sa nangyari, nagawa sa kanya. Hanggang sa dumating po yung time na pinatay talaga siya.
At si Quiboloy ba talaga ang nag-uutos na pumatay? Baka mga tao lang niya, di niya alam? O siya ba talaga?
Hindi naman po namin, kung ako, hindi naman namin gagawin yun kung hindi inuutos mula sa taas. Sino ba kami? Magagalit lang kami sa isang worker, sa isang tao na against sa ministry, na lumabas, galit lang. Pero pag inutos na niya na gawin namin yan, gagawin po talaga namin yun.
Okay. Kamusta naman yung pagtrato ni Quiboloy sa mga miyembro? Halimbawa, pag may sakit, pag may pangangailangan ang miyembro, kumusta ba?
Pag may sakit po, yun lang po yung ano doon. Kasi kami, ordinary worker, dati yun, naranasan ko po nung nagkasakit ako ng yun, pneumonia, basal pneumonia. Binibigyan lang po kami ng pamasahe, 100 piso. Tapos pa-check up sa SPMC, sa anong public ano hospital, SPMC.
Southern Philippines Medical Center.
Tapos, opo, hindi naman sa inaano natin, minamaliit yung SPMC. Maganda naman yung serbisyo doon. Pero sa ngalan na nag-solicit ka, nakapagbigay ka ng income, nakapagtrabaho.
10 to 15 million every, ano ba yung sinabi kanina?
Oh,
Every month.
ay yung buong ano, pinag-anuhan namin, yung, ay di, yung araw-araw naka-income kami pag mayroong month of blessings, yung KOH na sinasabi, nakakontribute ka ng pera tapos nagkasakit ka, i-ano ka lang, i-pa-check up ka sa SPMC.
Oh.
Tapos niyan, ano ka pa sa Lingap. Yung programa po ni ano ni doon po sa Davao, yung Lingap.
Aha.
Pipila ka doon ng ilang oras. Eh at saka hindi po sinasabi, pinatawag nito yung ano po, Madam Chair, yung hindi pinapa Pinapakilala na kingdom kami. Galing kami kay Quiboloy kasi mapapahiya daw si pastor. Kasi mayaman daw. Yung reaksyon ng Tagalingap, nung malaman nila, "Uy, Quiboloy, mayaman yan. Bakit kayo nanghihingi ng ano?"
Eh, yun na nga.
So, ayuda. Ganun po yung ano.
Tama rin. So, kasi nakaka-generate kayo ng malalaking pera, pero hindi, kumbaga, katumbas yung medical care na nakukuha nyo kapag kayo naman ang nagkasakit.
Opo. Nung medical care po.
Kung may ibang pangangailangan bukod sa health, ganun din ba yung nangyayari lang?
Yung halimbawa po, yung katulugan nga namin, alam po nila General Torre po yun. Yung sila Colonel Maranta, nakapasok sila doon, yung tulugan namin ng mga babae doon. Parang dito, malaking ganito, tapos ano na, parang mga sardinas dyan. Tabi-tabi, lahat. Walang ano, walang maayos na tulugan. Kaya kabaliktaran po lahat nakikita natin sa TV, yung propaganda. Saka yung ano po, yung binibigay sa amin, supply, sabon, ayan.
So,
Ayun po, walang, yung honorarium, swerte lang, mabigyan ka. 500 minsan weekly or 200, depende sa tagal mo na sa loob.
At sa kabila ng milyones na kinukwota sa inyo buwan-buwan. So pati yung mga higaan, ilang, kumbaga ilang paligo lang kumpara sa kailangang higaan ni Ate Gingging nung may ano lang, bare, tapos o may pako.
Opo.
Ito, very bare din sa karanasan ninyo. Ngayon, Sir Edward, pagkatapos nung mag-share kayo ng testimonya nyo sa Senado, sa pamamagitan ng video noon, inamin mo na lumapit ka kay Crescente Canada. Yes, kayo po. So, maaari mo bang ikwento, Edward, Sir Edward, yung encounter na iyon?
Opo, ganito po yan. Di ba po, yung last December, nag-ano po tayo ni attorney, yung nag ano kami, yung about sa ano, yung coming na ano, hearing.
Opo. Sa office po. Opo.
Eh, gaya po sinabi ni ano ni Yulia, kahit nila po ni Tigingging, lahat kami dito, loyal at committed po kami lahat. Naniniwala kami na anak siya ng Diyos, glorified body. Kahit na lumabas ka, dahil parang doon ka na lumaki, yung mundo mo doon na umikot. Doon na umikot yung mundo mo. Tapos pag na anuhan niya na nalaman mo na para sa isip mo na siya na talaga yung daan at katotohanan kahit nasa labas ka, maano ka, magkaroon ka ng takot, baka mamatay ka, tapos siya yung harapin mo.
Oh.
Kung ganun po yung nararamdaman namin. Kaya nung time na yon, eh, uso yung pinalabas na nag-glorified na raw si pastor. Eh, yung time na yun, hindi na siya nagpapakita gaano. So, lumapit ako ngayon kay Enteng Canada po, Crescente, diyan, ano, sa Barangay Hall.
Kasi baka sakali ako na totoo nga si Pastor, ano ko talaga, nakadecide talaga ako na lumapit. January 16 or 17, kung di ako nagkakamali.
Nitong taon.
Kumbaga, pagtatraidor po yung gagawin ko, yung ganon. Kasi isusuka ko yung mga contact na staff ninyo. Gagawin ko talaga yon kasi parang na-feel ko na totoo talaga to si Pastor. Parang, Lord, patawad po kung nakaganon ako, nakakontak ako sa kanila, nila Arlene. Ganun po na-feel ko kasi I've been there for 20 years. Tapos yung faith mo, yung alam mo na lumaki ka sa isang relihiyosong pamilya, yung ganun po. Tapos, paglapit ko po nung time na yun, buti na lang, may sinabi si Enteng, bago ko na ibigay, buti na lang, hindi ko na ibigay yung number. Hindi kasi siya nag-ask nung una. Unang ginawa niya, nag-usap kami, fellowship, ang ganda ng fellowship. Ito, ganyan talaga yung sa kingdom, buhay ni pastor, ganyan. Bigla lang kalagitnaan, na iba yung usapan namin. Ba't naman kasi kayo pumupunta dyan? Ba't naman kasi kayo nag-testimony dyan? Hindi mo alam. Baka may riding in tandem na paglabas mo.
Ganon.
Nag-tandem.
Riding in tandem.
Yun po ang sabi niya sa akin. Baka may riding in tandem.
Ano pang sinabi niya sa iyo bukod sa riding in tandem?
Tapos si Lambayon daw, yung si Lambayon po, yung military po na ano namin, ay yung naka-DS po kay Quiboloy, sabi niya, ba si Lambayon, bago lang may pinatay.
Anong pangalan nun? Yung Lambayon.
Lambayon po apelido, Parang Dino ata yung pagkakaalam ko.
Nilo Lambayon.
Dino. Dino po.
Dino. Dino Lambayon.
Opo.
So anong nung sinabi ni Mr. Canada yan, Enteng Canada, na isang riding in tandem lang yan, tama ba na tinanong niya sino yung kausap mo sa mga staff ko? At nung binanggit niya yung riding in tandem, kaugnay ng mga staff ko, ano yung pagkaintindi mo sa tanong na yon at sa sinabing iyon?
Ang pagkakaintindi ko po na maaari kaming ipapatay kung papatuloy namin itong ginagawa namin. Kasi pagbanggit niya na si Lambayon, doon po ako na ano, medyo na, kasi si Lambayon po kasi, kasama ko yan sa Jolo na nangharas doon sa mga, yung mga native doon, yung mga nakatira sa Jolo.
Ang mga lumad.
Lumad po. Pumunta nga, yung ebidensya, marami tayong ebidensya. Yung si LJ Lindaan, yung sa GMA News, pumunta doon. Yung si dating chief ng Tibungco at Tugbok, si Alcala ba yun na, ano, pumunta din sa amin, interview. Ako yung kaharap. Yun po yung mga, ano, yung kasi si Lambayon po kasi, <clears throat> nag-alias pa nga siya noon, alias Rico, tapos naka-wig siya.
Alias Rico.
Oo, nung ginamit niya doon sa, ano, Jolo.
Aha.
And kanina nung Sir Edward, nung binabanggit nyo sina Simon Tagnipes at Jaruk, may binanggit din kayong usapin ng lupa. Ito rin ba ay kaugnay ng mga hinaras na mga lumad or iba pang union?
Opo, opo, kasali na yan sa Jolo, buong ano ng Tamayo.
Jolong.
Ah, Jolo, Sitio Jolo.
Sitio Jolong.
Opo.
Okay. So, okay. So yung encounter nyo, yung pag-uusap nyo kay Mr. Canada ay may ganong parang banta na ang dating sa inyo pwede kayong ipapatay dahil binanggit yung riding in tandem. Pati nung tinanong niya sa inyo, yung staff ko, binanggit din yung riding in tandem. Ano yun? Pati staff ko, binabantaan nila?
Hindi po, hindi naman talaga direct na pero ano lang, parang ano lang ba, yung ano ka, pag ano ka dyan, kung iniksian lang, na ano, mayroong riding in tandem.
Kayo?
Kaya na ano po ako, natakot din po ako nung sa mga kasamahan ko na staff kasi konsensya ko rin naman kung ibinigay ko yung number. Kaya nirason ko na lang na ay, nga naiwan yung ano ko sa ibang isa, nandoon sa isang cellphone ko yung ano, makontak kasi nagmamadali akong pumunta dito para makausap ka.
Opo.
Kaya alam niyo po ba, pinag-isipan ko yun bago pumunta doon. Nagdalangin talaga ko, Lord, kung kalooban mo na totoo si Pastor, magaganap talaga ito, mangyayari talaga na babaliktad talaga ako. Buti na lang, nakamention siya nung time na yun. Parang yun na yung ano ko eh. Alam mo yung masaya ka, nag-usap kayo, fellowship, tapos biglang gumagano, kumambyo.
Opo.
Yung saya mo, nabaliktad, na ano, na, uy, <laughs> parang ano to ah.
Iba.
Iba na to ah. Mayroon namang inutusan nga si Simon. Kaya lahat ng napatay po nila, na mga kasamahan ko, sila Simon Tagnipes, sila Nanay Elsa Bolivar, si Raymond Pasiol, na ano po, naaalala ko po doon sa ano ko, yung na-recall ko ba sa isip ko, bida to ah. Yung kawawa yung mga kasamahan ko.
Si Elsa Bolivar na binanggit din ni Ate Gingging kanina, yung senior citizen.
Opo.
And then binanggit nyo ngayon si Raymond Fasciol na binanggit mo rin dati sa video interview nyo.
Opo, opo. Opo.
Marami ba to? Yung mga pinapapatay, no?
Actually, mayroon pa po mga iba dyan na hindi ko po minention. Baka ano na po yung magsabi.
Opo. Mga ilan po sa pagkaalam nyo?
Pagkaalam ko po, mayroon pa nga yung pastor under investigation po, yung isang pastor na ano pa po, yung si Disera, yung apelyido Disera, worker din po yun dati.
Okay.
Member o worker yun siya. Kung hindi mo kasi maano, kahit sabihin mo na ano po, Madam Chair, bakit mga member o mga worker parehong ikinamatay? Pwede namang magkasakit yung isa, nabunggo ng tricycle yung isa. Pwede naman yun. Bakit puro baril?
So panay baril ang pagbaril ang ikinamatay.
O, panay puro pagbaril yung pag ano, yung kinamatay ng mga ano, coincidence talaga. Tapos kung mag-imbestiga kayo doon sa ano, Mayroong fall guy, yung mga ganun po
Okay. So may mga fall guys pa.
na ano, nahuli. Tapos hindi naman pala yung ano, yung totoo, na, kumbaga hindi alam ng pamilya na may nahuli na pala sa ano, sa mga suspect, yung ganun po na ano, sinikreto ng police station.
Ngayon po, kino-confirm nyo po ba na meron kayong isang hukbo o private army sa inyong disposal? At ano po iyang tinatawag na Angels of Death?
Yan po ay kasinungalingan at kung yan ay akusasyon, inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa akin.
Okay. So, sinasabi nyo kasinungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal.
Opo.
Pero ano naman po yung Angels of Death?
Hindi ko po, imbento po nila yan eh.